Iba't ibang tulong ang inihandog ng gobyerno sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Niño. Ito ay bilang tugon na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nagbabalik si Clazel Pardilla. Rise and Shine, Clazel.
Tiniyak ng Department of Agriculture ang pagbibigay ng insurance o proteksyon sa kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda na posibleng tamaan ng negatibong epekto ng El Niño. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tulungan ang sektor ng agrikultura sa masamang epekto ng El Niño. Ayon sa D.A., may 1.8 billion pesos na inilaang pondo ang Philippine Crop Insurance Corporation para sa multi-risk cover insurance. Sa ilalim ng programa, target bigyan ng 10,000 pisong pinansyal na tulong ang magsasaka o mangingisda na may isang ektaryang palayan o palaisdaan na maapektuhan ng El Niño at iba pang natural na kalamidad.
Pilipinas. Unang-una, dinadalaw tayo ng 18 to 20 typhoons every year. At 4 or 5 dito very destructive kadalasan. So, for a country like the Philippines, insurance is a very important aspect para maprotektahan yung ating mga farmers against unforeseen events, lalo na nitong mga calamities.
Bukod sa tagtuyot, bagyo, lindol, pagputok ng bulkan at iba pang sakuna, pasok din sa insurance ang sakahan o palaisdaan na dadapuan ng sakit o peste. Pinadali na ang pagkuha ng insurance, kailangan lamang nakarehistro sa registry system ng D.A. Tanging PCIC application form na naglalaman ng impormasyon ng magsasaka tulad ng pangalan, lawak ng tanim, schedule ng ani at farm plan and budget o detalye ng ginastos ang kinakailangan isumite.
Ang mas maganda niyan, bago ka dapat magtanim, ito yung area na tataniman mo, lalo na kung palay yan, i-insure mo na agad. Ngayon, may El Niño, dapat na-insure na yan. Inaanyahan po namin kayong pumunta sa inyo pong pinakamalapit na tanggapan ng PCIC o sa Regional Field Office at o kaya po sa mga Municipal and Provincial Agriculture's Office para po makakuha kayo ng insurance premium at makover po kayo.
Agarang ipagkakaloob ang tulong pinansyal sa loob ng 20 araw. Bukod dyan, nagbibigay din ng D.A ng mga panimulang kabuhayan tulad ng drought-resistant na binhi at mga alagang hayop. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.